Pagising ko nga ngayong umaga, nakita ko yung dalawa kong maleta at ngayon ko naramdaman yung lungkot. Kasi nga hindi ako natuloy dun sa pupuntahan ko nga sana. Ini-imagine ko nga na sana ngayong oras na to eh nasa biyahe pa ako. Pero wala, ganun talaga. May mga dahilan kung bakit hindi nangyayari yung mga gusto natin. Kaya move on na lang and looking forward sa mga susunod pang mga mangyayari. Alam nyo ba yung biyahe na to, wala talagang nakakaalam kahit sino. Kami nga lang nga dito sa bahay si Geraldine at saka si Carlos. Kaya yung mga kapatid ko nung nag-post nga ako sa page na na-upload nga ako, nagulat nga silang lahat. Panay nga ang message dun sa may group chat namin kung totoo daw ba na pupunta nga ako ng Singapore. Sabi ko nga sa kanila, connecting flight lang yung Singapore, hindi talaga ako dun pupunta. Kaya mas lalo pa nga silang nagulat. Sabi ko na nga lang nga sa kanila, gusto ko silang gulatin kapag ka nandun na ako sa pupuntahan ko. Tawa nga kami ng tawa dun sa may group chat kasi nasorpresa pa rin sila dahil hindi rin naman din ako nakaalis. So yun nga, ini-open ko lang yung bag ko kasi kinuha ko nga lang yung pansit kanto na binaon ko sana. Nagluluto din kasi si Geraldine ng almusal namin kaya sabi ko sa kanya, lutuin niya na rin to.
Yung nilabhan ko nga nung nakaraang araw, kinuha ko na rin para nga tupiin.
Bandang 1:30 naman, nagluto naman ako ng biryani na i-deliver naman namin. Dalawang araw nga kaming hindi nakapag-deliver ng biryani kasi nga busy nga kami ni Geraldine. Naka-online class nga lang nga siya ngayon at half day lang din yung pasok niya. Alas 3:30 nga, naluto na nga lahat ng mga i-deliver nga namin. Yung cart nga ng parisan yung gagamitin namin ngayon sa pagde-deliver. At si Carlos na nga yung magdadrive. Hindi na nga muna siya nagtinda ngayon ng pares. Una nga namin pinagdelivera, nakailang bili na nga sila and magpapa-pre-taste nga sila dun sa pinagtatrabahuhan ng anak niya kasi nga gusto niya mag-reseller. So yun nga, sana magustuhan para nga makadagdag pa sa sales. Si Talia naman kahit saan talaga ibiyahe, talagang nakakatulog siya. Sa ikalawa naman naming deliver, repeat order na nga to. Kailan nga lang nung una nga nilang bumili, meron agad kasunod. So karamihan nga talaga ng customer namin kapag nagustuhan nila ng unang tikim nga nila, kinabukasan or sa susunod na araw, bumibili nga agad ulit sila. This time nga, nagpasobra nga ako ng dalawang luto ng chicken. Kasi nga sa oras ng deliver, dun talaga nagchat-chat yung mga customer na kung available daw ba. Buti na nga lang nga din at talagang nagpasobra kami. At meron nga kaming customer na hindi na nga kinuha yung in-order niya pero nailuto na nga namin. Pero naibenta pa rin nga namin kasi nga kung kailan nga kami nagde-deliver saka pa nag-order yung mga customer.
Tatlong customer din nga yung minute up namin dito banda sa may release sa Alabang.
Yung customer nga namin dito sa may Kupang, dito sa may bilihan ng mga ice cream, nag-repeat order nga ulit sila. Pagkatapos nga namin dito sa may Alabang, papunta na nga kami ng Sucat kasi meron pa kaming deliver doon kay Mitch. Doon nga yun sa may lakefront, suki na talaga namin siya.
Kasi pang
7 to 8 na beses na nga niyang bili to. Kapagka bumibili pa naman siya, 3 hanggang 4 na tabs nga yung kinukuha niya.
Sabi ko nga
Kay Geraldine, hindi na nga ako sasama sa pag-deliver Nga doon kapag kadaan nga nitong cart doon sa may tapat ng bahay namin, dito na nga din ako bababa. Dito nga ako dumiretso sa bahay nila Mary Jane kasi wala ring tao doon sa bahay, nakasarado. Andito nga yung mga kaklase ni Jenea and si Mary Jane nga nagluto siya ng pansit bihon. Sabi ko nga sa kanya anong meron at meron na namang pamerienda.
Nung nakaraan kasing punta namin dito, nagluto din nga siya ng baked macaroni.
So pag-upong pag-upo ko pa nga lang nga, ang dami na nga nilang tanong about dun sa alis ko sana. Curious din talaga sila ng bongga. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!